Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Andito kami sa Harajuku. Inaabangan namin L E D display ng S B nineteen. Hello, Cristel. Pagod na siya. Ito yan. Dito kami sa may Dutour Coffee Shop. Billboard. O, diba? Hinintay-hintay ko siya. At least nakapagpahinga kami, nakita na namin, diba?
Nakapagkape pa.
Hello. Andito kami sa Harajuku. Inaabangan namin L E D display ng S B nineteen. Hello, Cristel. Pagod na siya. Ito yan. Dito kami sa may Dutour Coffee Shop. Billboard. O, diba? Hinintay-hintay ko siya. At least nakapagpahinga kami, nakita na namin, diba?
Nakapagkape pa.
Hello.